Kayo ba'y kumakain din ng ganito? Isa ito sa delicious talangka. Tapos doon?
Dapat may ano na yung may taklob dahil. Pwede ba hindi mo?
Arya, arya. Ah. Ay, hindi. Diyan, ah. Sige, amura na na. Hi guys, dito na tayo sa ating oh, shucks ito. <laughs> Oh, Diyos ko, Mario. Hindi naman cruelty ito, no? Pero this is the way how we cook para ma-preserve ang freshness ng ating ulam. Cover up. So, besides sa talangka, mayroon din tayong nilutong hipon. Vinegar. Next sa vinegar ay asin. Lagyan na rin natin ng asin. Hayaan nating magpula. Oops, asin. Cover and that's all. Ganyan na ang kasimple ang pagluluto ng talangka. Talangka. Mainit na ba? Gusto ko makita yung mga baby, ano, ang mga, ano, ano mga ganyan. Ayan. Ayan. Mainit pala. Mm. Pag kasi ano, babae, pag babae siya, mataba. Ganyan ang talangka. Yan, dito na tayo mag-e-end. At ayan, mataba ang ating talangka. And luto na rin yan.